Yun no. Para lang ngayon sa videoke.
Mamaya pa. Yung paglubog ng araw mamaya, maganda rito mo po.
Oo.
Hi, mga amigas, amigos. Aling Alice, aling Alice, shout out sa'yo. Madam Alice.
Hindi ka nagpadala ng sotanghon, Aling Alice.
Hi, Tony. Hi, Tony, Bossing.
Masarap magbaon ng aling sotanghon dito.
Sino pa ba? Ay, go. Next time go naman. Sino pa ba? Ay, mga Dabong Rat. Sorry.
Pilapil, ito nasa pilapil siya.
Pilapil, nasa Pilapil kami. Diyan na, Mek.
So, parang
Sino ba? Si Dick. Pala.
kaya hindi napupuno yung ano, no?
Lagot ka kay Dick.
Hindi napupuno ng buhangin yung tsinelas mo.
Tsaka kay Iyay. Tsaka kay Iya, kay Dick, kay Albert, kay Gano.
Si Albert. Yari na naman ako sa tatlo, sasabihin mayaman ako.
Unahan mo na naman sila, sabihin mo. Bakit ito ba Hindi, nagbabalak sila.
Oo.
Sabi, pag nagbabalak, inuunahan
Sila pa.
Sige, kapag ano, punta tayo dito.
sila.
Set up.
Sarap dito, tayo-tayo, para masaya.
Set up nyo na yan. Ang ganda dito. Sulit. Parang kami lang may-ari ng dagat, ilog, ng bundok.
Walang ano, walang tao.
Solo namin.
Bukas lang.
Grabe. Pero hindi pa rin ito mapupuno sa laki ng dagat.
Oo.
May ilog na, may dagat pa. Pero ngayon solo namin, pag-aari namin ang Nagsasa Beach.
Ito, aming lupain to. Nabili namin to. Ito nga pala ang aming lupain. Nagsasapol. Wala eh.
Yun.
Hindi kami mahirap eh. Ganun talaga. Ganun talaga pag may pag-aari ng dagat, ng bundok.
Kasi bitiwan ko. Nasaan na yun? <laughs> Ang bilis nila maglakad, no? Nagtataka sila wala na tayo.
Ano tayo?
Kita mo naman. Hindi tayo aabot siyempre doon sa mga ano, sa harang-harang.
Ito.
Hindi tayo aabot sa harang-harang.
Kaya ako harang. Sarap po.
Sa mga bandila tayo.
Ang sarap dito. Hiramin natin yung bangko. Oo nga, mamaya.
Oo, pag-sunset mamaya.
Papapicture tayo.
Oh, ganda ng dagat.
Walang, nakakaantok kasi dun eh, ang hangin eh.
Ang sarap nga doon sa ano eh.
Ganda. Ang ganda rito.
Ang ganda nga dito. Ang ganda talaga.
Ang ganda. Yung bandera.
Lalo na to December, ang maalon lang nga, pero ang ano niyan, green yan.
May bandera dito sa akin.
Green.
Saan? Baka yun yung akyatan. Baka nakano yung papakamatay ka. Ay, oo nga, oo, meron.
Oo. Ewan ko saan yung akyatan dito. Basta alam ko doon yun eh.
Gago na. Ha?
Bukas yung malalaman.
Gago. Tingnan mo, ano? Yung mahilig ka kasi.
Ano daw?
Ikaw ata sa Nakamura, hindi. Nag-ano lang siya, nagsalita lang siya ng konti.
Wala naman, hindi na ano.
Ano yan? Konting bend lang. Konting bend.
Na ano lang yun.
Madulas lang.
Natawa lang.
Pagpasensyaan niyo, nakakatuwa lang eh.
Oo. Actually, mababait kami, lalo na siya.
Oo. Ito nga pala. Kapatid namin si Nakamura.
Hindi nga yan nagmumura eh.
Tapos ang kanyang asawa, si Nakamuro. Si Nakamuro.
Si Goku.
Si Goku, ang anak niya.
Ay.
Mga mahilig magsalita. Mga ano, maubusan ka ng laway.
Saan ba tayo dadaan? Tawag dyan tayo dumaan, napupuno ka ng buhangin sa paa eh, no?
Baka matulog ka lang.
Bangka na lang.
Albert! Ian!
Ikaw naman, picture na.
Mamaya pag umandar yan.
Mamaya na.
Kami ano eh,
Wala, naka-video eh.
nakatali. Sige, nakatali, mamaya na lang.
Mamaya na. Oo.
Kaya natin eh.
Iba yan. Na kami.